Nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung investigation report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon. At yun ang i-feed nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung
Good morning po, Madam Vice President. Sa latest Pulse Asia survey, 69% or roughly 7 out of 10 Filipinos ay dissatisfied or critical of the government's anti-graft and corruption campaign. Sa palagay po ninyo, ano ang inyong view? Ano po ang inyong, bakit kaya?
O, dahil po kasi, unang-una, mabagal. Mabagal yung action ng Office of the President sa corruption. Puro lang po salita ang ginagamit. Kung nakikita po ninyo, noong 2024, nagsabi na po ako na may problema sa budget dahil ang budget ay hinahawakan ng dalawang tao lang. At totoo po yun. Wala na pong nangyayaring BICAM. Dahil pinag-uusapan na lang yon at pinaghahati-hatian. Pero wala siyang ginawa. Wala man lang siyang sinabi, wala siyang komento. Tapos, nagkaroon ng SONA na palagay ko gusto nilang magpapogi ba sa taong bayan, sa nakikita at sa reklamo ng taong bayan. Palagay ko gusto nila magpapogi, nagsabi ng "Mahiya naman kayo," hindi nila naisip na yung sinabi nila ay babalik sa kanila. At yun na rin yung sinabi ko na ang korupsyon na ang nagiging dahilan sa pinsala, sa mga pagbaha, sa perwisyo sa mga tao. At nakikita nila, nakikita natin na walang aksyon at walang ginagawa. Meron lang investigasyon, pero palagay ko, ang hinahanap ng tao ay sabihin niya na yung itong mga congressman na ito, sila yung dahilan ng mga korupsyon sa loob ng House of Representatives. At palagay ko, hindi din niya masabi dahil aabot siya sa sarili niya.
Sa Office of the President. Dahil pumirma po siya ng budget eh. Pag pumirma ka po ng budget at sinabi po niya, binasa niya, page per page, 5,000 pages ang budget. So, ibig sabihin, nakita mo yung insertion. Pero wala kang ginawa. Wala kang at all man lang sinabi sa taong bayan na aalisin ko ito dito sa 2025 budget dahil insertion ito ng mga senador, insertion ito ng mga members of the House of Representatives. Wala po siyang ginawa. Yun po yung galit ng mga tao. At hindi po niya pwedeng masabi na politika ito dahil hindi po siya kandidato kailanman sa darating na mga eleksyon. Siguro kandidato ng congressman sa Ilocos Norte, pero napakaliit na nun eh. Hindi na siya makakatakbo bilang presidente, maliban na lang kung itutuloy, ipipilit nila yung charter change nila. So, ibig sabihin, hindi ito politika. Ito yung panghihingi ng mga tao sa kailangan mo gawin bilang Pangulo.
Good morning, Your Excellency. Joseph Bacani po ng Radyo Pangasinan. Ma'am, how do you assess the ongoing investigation so far of the ICI?
Unang-una, sir, hindi ko po alam kung bakit meron pang investigation ang ICI. Kasi napakadali naman nun eh. Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina, magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yon diretso sa ombudsman o kung saan man na korte. Pero bakit kailangan pa niyang magbukas ng, ano tawag doon? ICI, ng komisyon? Bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon? Paniwala ko, and sa basa ko, sa tingin ko, sa ginagawa niya, gusto niya magbukas ng ICI, tapos, syempre, dahil hindi naman natin alam ang usap-usapan doon sa ICI, in fact, meron na ngang umalis doon sa ICI dahil ang pakiramdam niya ay kinokontrol yung investigasyon. Nagbukas sila ng ICI para kung ano man yung investigation report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon.
At yun ang i-feed nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na makontra yung results dahil sasabihin niya, "Hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga ang komisyon, merong lumabas na commission report." So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas. Last question.
Good morning po, ma'am. Bat Santalo po ng Energy FM Dagupan. Nabanggit niyo din na kanina ombudsman, ma'am. Alam naman natin may bago tayong ombudsman, pinag-uusapan din tungkol sa SALN. Any comments po?
Opo. Sa usaping SALN naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na, ano ba yun, pwede nang kunin ang SALN. Dati pa naman po pwede kunin ang SALN eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, pahingi ng SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, si Trillanes nga, may kopya nga ng SALN ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nilang sabihin ngayon, pwede nang kunin ang SALN. Tagal na po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko po kung bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede nang kunin ang SALN. At sigurado ako meron na naman yung dahilan, may motibo. May motibo.